Matinding aberya sa unang araw ng I E S F M L B B twenty twenty-three. Ang nasabing opening umaga na nang matapos. Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Technical difficulties at its finest. Sa anumang esports tournament, sa anumang palaro, hindi mawawala ang posibilidad na magkaproblema. Pero may mga hakbang naman na ginagawa o preparation kumbaga upang mapigilan yan. Kaso nga lang, sandamakmak naman ata na problema at abala ang nangyari sa unang araw ng I E S F M L B B twenty twenty-three. Simulan natin sa sobrang delay mga tropa. What I mean is na-move ng na-move ang oras na dapat magsisimula ang mga laban. Tapos nasundan pa ng mahabang post, tulad na lang sa labang Team U S A versus Indonesia. Ayon kay Fried Chicken, ang naturang group stage eh sa isang booth lang gaganapin. Iisa lang daw ang kamera at sa playoffs lang sila maglalaro sa stage.
Up until playoffs. The group stage is all in these little kind of booths, and the gameplay, the only reason why there's no cameras gameplay, I mean, there's one camera, right? But it's just purely gameplay right now because it's not a stage.
Dagdag pa niya na limang oras na silang nagiintay. Walang wifi sa buong venue at wala ding makapagsabi kung kailan mareresume ang game nila.
The entire venue has no Wi-Fi, and we don't even know what, like, when we're gonna play again, bro.
Ang sinabing game eh, ang laban nila against B T R o Bigetron. Habang nangyayari kasi ang Game three, eh di umanong nagkaroon ng problema na tumuntong sa mahabang post at sa huli ay napagdesisyonang ulitin ang laban. Kaso ang problema, wika ni Fried Chicken, bakit kailangan daw na i-redraft yung Game three? Labis ang pagkadismaya ng nasabing player, lalo na lamang din sila sa early.
Restarting is fine, but redraft too? We had such a, like, I don't know, it's so weird. It's, it kind of throws, like, strategy out the window with redraft. Why redraft? I have no idea why they're redraft. We, we have such a massive early lead. I don't think you guys understand how, like, massive the early lead was. And I don't wanna blame, it's not B T R's fault. I don't wanna blame B T R.
Pareho sa nangyari sa labang Omega versus Onic P H noong Season eight, kung saan nagkaroon din ng redraft. Kaso ang dahilan noon ay bug sa picking, habang dito naman e problema lang sa wifi. Idagdag ko na rin na ang sitwasyon noon ay hindi pa nag-uumpisa ang laban, habang sa I E S F e tatlong minuto na ang nakakalipas. Sa huli, sa hinaba-haba ng prosesyon, Indonesia ang nagwagi sa score na two one. Sa tagal ng delay at pag-iintay, ang game ng Pilipinas o Team Sibol e inabot na ng madaling araw at natapos ng umaga. Fortunately mga tropa, sanay na tayo sa puyatan, sanay na sa ganyang kalakaran. In the end, Team Sibol wins the series against Ukraine on a sweep. Talagang pinatunayan, kahit anong oras simulan, lakas pa rin ng Pinas ang mananaig. Ang problema nga lang, ang dapat pang-apat na match, U S A versus Kazakhstan, e na-reschedule pa. Anong oras na din kasi, pagod na ang mga casters, ang mga tao sa production area at ganun din ang mga manlalaro. Ang ending, sampung oras na live stream ang inabot para lang sa tatlong best of three series. Still, first day pa lang naman. Ilang araw pa ang liga, pero hopefully eh maging okay na ang lahat sa mga susunod na araw. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.